Welcome sa December 2023 Igat Hunting Adventure. Ngayon ang unang araw. Medyo maaga pa pero nainip na ako. Simulan natin sa lugar ng Majayjay kung saan nakahuli tayo ng 8 kilo. Dito sa spot na ito, nakahuli tayo ng 8 kilo. At may nabalita sa akin na last month daw, nang may nagkana dito, di nila maahon-ahon, napakalaki daw. Dalawang igat, di nila maahon, naputulan sila. So ngayon, ito magiging spot natin. Try natin ulit dito. Butucan Dam. Dito tayo sa baba. Dito tayo sa Lagaslasan mismo, sa patakan ng tubig, kung saan napakalawak ito, napakalalim. At once na malalim yung lugar, once na wala ng upstream na pupuntahan, dito nakatira ang mga monster na hinahanap natin. Nung nakaraan, October, nakahuli tayo ng 8 kilo dito. September o October, nakahuli tayo ng 8. Tatargetin natin, baka may makuha tayo mas malaki. 15 kilos and above, alam ko hindi mauubusan ito. Kaya, welcome to my office. Start tayo. Igat Hunting 2023 season. Start ngayon. And samahan niyo ako. Tara na. Unang kawil. Lalagyan natin. Ilagay tayo ng jumbo. Jumbo. Unang spot na paglalagyan natin sa gilid mismo. Pain natin, buhay na tilapia. Buhay na buhay. Lagyan natin ito. Pitong dipa. Hagis natin sa pinakamalalim. Sana makahuli. Kawil number 2. Bandang buntot ang sabit ko sa kanya sa likod. Oh, kawil number 2. Okay. Tara, pasa natin doon. Hagis natin siya sa pinakagitna. Sige. Huntingin mo yung pinakamalaking igat dyan. Yung sa malalim. Kawil number 3. Kawil number 3. Hagis natin siya sa pinaka malalim. Sana makahuli ka. Sana makahuli ka ng malaki. Kawil number 4.
Kawil number 5. Doon sa pinakamalalim. Okay. Ang oras ay mag-alas 7. Naka 12 kawil tayo doon. So, anim doon sa kabila, tapos 10 dito sa kabila. Pinakamarami siguro mahuli natin dalawa kung papalarin tayo. Pero malakas ang kutob ko makakahuli tayo. Kahit isa siguro. Kahit isa, basta jumbo, makahuli tayo. Sana swertehin. So tara, pahinga na tayo at bukas agahan natin ang pamamandaw. Let's go. Good morning. Ang oras ay alas 5:30 ng umaga. Tara mamandaw. Tayo natin. Che, pakidala yung ano ha, yung pangkawit. Baka pagka na ako kagabi, 12. Kakaunti lang. Pero mga choice spots naman. Sabi nga sa inyo, mukhang maaga pa ngayon eh. <laughs> Dapat adjust pa ang kana natin eh. Pero inagahan ko na. At nainip na ako. Medyo madilim-dilim pa. Diyan Kuya Marwal. May kana ako dyan eh. Sige nga, iyan mo. Mukhang batak.
Hindi eh.
Ay, hindi. Kasama ko si Kuya Mar. Wala. Wala. Oh, 1-0 na. <laughs> Wala tayo. Wala na agad. <laughs> Eh, lakad pa tayo.
Sa December yun. Ano pa sa baba? Akong babay naman. Naglalaki po niyang pagnabahan.
Tayo. Medyo madilim-dilim pa eh. Try natin dito. Mukhang wala rin ito. Mukhang wala rin huli ito. Wala, wala na lang batak-batak eh. Wala nga. Wala. Kala mo lang may huli dahil may bato. At hawakan mo.
Haba nito oh. Pero
Dito na lang.
buhay pang tilapia.
Ano ba ay?
3-0.
Ha?
Buhay na buhay pang tilapia oh.
Nagtilapia yun?
Graduate na siya.
Good.
Huli kaya?
Nakabat ako isang hindi rin.
Makakahuli kaya tayo? Tanaw mo na, Kuya Mar?
Ha?
Tanaw mo na?
<laughs> Hindi rin eh.
Parang wala, no?
Oo. Isa na yun.
Ano yan? Tatlo. Umulan pa.
Doon ako nalagutan ng parang palos nga kinito sa akin. Ako nililiwas. Gusto mo.
Saan?
Doon ako namimiwas dun eh.
Ah, next na huli. Wala pa tayong huli. Baka wala na ito. Wala nga. Ay, sumabit pa. Lalanguyin ko na naman ito.
Sabit pa?
Malayo ito.
May pagtagal ako dyan eh.
Oh, yun.
Oo, kanina ka.
Natakot na. Wala ring huli. <laughs> Natitirang kawil natin. Tatlo. Sige, Kuya Mar, ikaw na mag-ahon yan. Tignan mo kung meron.
Wow.
Wala.
Sabit.
Sabit? Sabit pa. Walang batak.
Wala.
Wala daw eh.
Walang lalaban.
Sumunod na. Wala talaga. <laughs> Mukhang mabubokya tayo ngayon ah.
<laughs> Wala. Dalawang kami na lang natitira.
Yan.
<laughs> Yun, buhay pa nga pamain, no?
Hindi pala nagalaw eh.
<laughs> Ayun yung ikalawa sa huli. Ano? Wala rin? Hindi delikado <laughs> wala tayong huli. May isa pa doon eh. Malay natin, may pinakahuli pa doon. Hindi pa huli ang laban. May isa pa dyan eh. Ako, zero nga. Zero tayo. Ah, i-ano ko muna. Teka.
Ganda na rin. Magpagkabit ka rito.
Zero tayo. Wala tayong huli ngayon. Tama nga ang ano ko. Napaaga tayo ng dalawang araw. Sorry. Unang lusong natin ngayon sa buwan ng December 2023. Zero tayo.
Start na? Sige.
Walang huli. Napaaga talaga tayo. Wala lang talaga akong choice. Wala akong option kasi gusto ko na talagang lumusong, nainip na ako. Sugal tong ginawa ko eh. Kaya
Sige, tuloy.
dapat December 10 tayo. Kaya lang <laughs> December 8 lumusong na kami. Kita naman ng mga ano eh. Yung mga pain namin halos wala pang kumagat. Talagang walang kumagat. Mga buhay pa.
Bukas yan.
Sayang. Anyway, babawi tayo. Ngayon ay Sabado. Nagkana tayo kahapon Biyernes. Ngayon ay Sabado. Sa Linggo. Yun yung pinaka-start talaga. Timing natin. Sana makabawi tayo. Ano kay Mar?
Bukas yung babae.
Ito, sa kay Marang kasama ko.
Hello.
Si Rocky, yung ating piloto. Si Richie, yung ating taga ano, taga umang, taga ano, taga baak, taga <laughs> cameraman. Bokya! Anyway, salamat sa inyong panonood. Huwag kayong magsasawa. Babawi tayo. Babawi tayo sa susunod. Sige, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.